Mo ba ako?
Let's go! Let's go!
Oh my God!
Yeah!
Cute mo!
Grabe!
Hi!
Pwede ka na, pwede ka na umikot.
So tiny!
Hello! Hello, anong pangalan?
Ang cute niya, no? Ang cute! Ang sarap, ang sarap mong gawing keychain.
Oh my God.
Ang sarap iuwi.
Ano ba yan?
Alam mo, alam mo,
anong, pangalan mo?
Ako po si Mark Anthony C. Punay.
Sobrang hanga kami sa'yo. Alam mo, sobrang inosente. Parang nanonood lang kami ng concert mo. Kumbaga, na, nakuha mo na kami. Nakuha mo na yung puso namin. Tapos, ganyan ka kaliit, ganyan ka ka-cute. Naku po!
Hindi, alam mo, alam mo, Coach, Wow!
Maraming maraming salamat po.
Wala, cute niya eh!
Alam mo yung, alam mo, Si Coach Billy.
Magalang pa.
Thank you!
Alam mo yung para siyang ano, yung batang sinapian ng matanda doon sa katawan ng bata.
Oh, old soul, di ba?
Old soul.
Wait, gusto ko tanong,
Old soul.
Cute-cute mo.
anong palayaw mo? Anong tawag sa'yo sa bahay?
Makmak.
Makmak!
Alam mo,
Makmak! Makmak, bili ka nga doon ng yelo.
Gusto ko rin siyang lapitan. Oh my gosh.
Ang cute. Oh, Julie, alam ko na yan.
Alam mo?
Tactics na yan. Alam ko na yan, Julie.
Huwag ka. Excuse me.
Sabihin mo, shield! Shield! Shield!
Hindi, alam mo, alam mo, Makmak, alam mo, I wish I had, I wish I had a baby brother katulad mo.
Ako kinurot ko lang eh. Ako bahala sa'yo. Ako bahala sa'yo.
Alam mo, habang pinapanood ka namin kanina, tuwan-tuwa kami sa'yo kasi gusto ko naming ibulsa. Alam mo, isa ka pa eh. <laughs> Tapos, Makmak, ano ang gusto mong maging paglaki mo?
Maging pilot.
Wow!
Gusto mo maging pilot?
Oy, sakto! Gusto mo maging pilot? Sakto! Nako, alam mo, Makmak.
Uy, pilot daw!
Alam mo, Pilot yan! <laughs> Alam mo, para hindi na...
Cute, ang liit!
Para hindi na ano, wala na magkakatampuhan dito mga coaches.
May fans club na agad!
Sabihin mo nga doon, hi fans!
Hi, fans!
Yeah! Baka mahirapan ka, babalik na lang kami doon, ha? Kasi baka mahirapan ka pumili ka dito.
Oh, balik ka,
eh.
Ako bahala, ako bahala, Makmak, ako bahala sa'yo.
Ikaw na bahala dito, Stell, ha? Babalik na kami doon.
Ang cute-cute, grabe.
Balik, coaches, coaches, balik na po tayo sa seat.
Hindi, coach ka din, di ba? Lahat tayo, i- ano doon, bumalik doon.
Makmak, makinig ka. Ako ang iyong magandang konsensya.
<laughs>
Oo daw. Oo daw. Mga kapuso, narito na tayo sa final round!
Let's go!
Wala pa!
Ka- Kasama natin ngayon ang ating contestant na si Makmak. Makmak, kinakabahan ka ba?
Hindi po.
Tatanungin kita ngayong gabi. Makmak, sino ang coach mo?
Ang pipiliin ko pong coach, Ay si Coach Stell!
Alam mo, sumusobra ka na! Halika na dito! Halika na dito! Halika na dito! Halika na dito! Dito na tayo, ha? Mag-uusap tayo! Mag-uusap tayo dito, Stell! Mag-uusap tayo dito, ha? Sumusobra ka na eh! Sumusobra! Bakit yung mga hindi kasali, pinipili pa rin?
Wow, grabe ka na talaga, Coach Stell. Hindi ka na nga umikot, ikaw ang pa pinili.